Minos hundred, ano pangalan ito? Alin hundred Island.
Hundred Islands.
So, dito na kami mga ma'am. So, ito yung pangalawang ano namin, pangalawang um, destination kasi doon kami sa ano, Bani Paradise, uh, Bani Hidden Resort Paradise ulit. Doon kami una at dito naman kami sa Hundred Islands. At kami, first time namin ni Bakang dito sa Hundred Islands.
<coughs>
So, ik- ikaw bang excited ka na, Bakang?
Yes, super much excited. Excited, and I just wanna say thank you kay Tita Bot at Tito James.
Mm-hmm. So, yung, yung O O T D niya, hindi basta-basta yung O O T D niya. Ang outfitan ni Bakang.
Annabel Rama.
Ha?
Oh, mama ni Rafa Gutierrez.
Annabel Rama yan.
Annabel Rama.
So, ayan po yung outfit ni Bakang ngayon. So, dito na kami at um, papasok na kami konti. So, ito yung uh, tour guide nila station.
Sure, try to Jill. Jila.
Asa?
Try to Jill. Oh, Hundred Island.
Mm-mm. Ah, ito yung mga, ah, ito yung mga pangalan ng Hundred Islands nila.
Tara ba katong dako kay nga letra Hundred Islands.
Ara. Oo. Hindi rin basta-basta yung mga outfitan dito ng mga ano. Aba, aba station pala siya. Hundred Islands ito. twenty twenty-five Hundred Islands. Welcome to twenty twenty-five Hundred Islands, guys.
Ikaw na mauna.
Kami mga mamshi, sasakay na po kami ng, ayan, da, bangka. Ayan si Manay. Miss you talagang miss you. <laughs>
Kapoy kapoy.
Hanggat kapoy-kapoy smile.
Oo, diba? So, dito kami ngayon mga mamshi, naghintay lang kami ng bangka kasi um, aalis na kami, papunta na kami doon sa isla kung saan po pwedeng, ano, oh, diba? Dito pala yon.
Oh, ay, dyan na sir. Sunod kayo dito.
Ayan, dito na kami guys. At ito yung mga, yun yung isla na yan, yung may mga bundok-bundok. Yes, yeah guys. Bye. Ayan po, yung daming tao. Ako na po yan, tita. Ako na, ay, ako na po. Hindi, ako na lang po mag-ano. Ayan. So, sasakay na kami ng bangka. Mm. Yung sasakyan, ayan po, Ismael po ang tawag dito. Siya po si Ismael ng bangka.
Ayan. <coughs> Sasakay na kami, guys.
Aray ko, yawa ka. Hindi. Sa mangrove kami dati. Ishmael.
Mga moms, oh. Ayan. Punta na kami ng ano doon sa um, island or sa isla. Ito pala yung one hundred Islands kasi ang dami palang mga bundok-bundok sa dulo. Saan kami, saan kaya kami pupunta doon? Ayan sila. Oh, nagsakay na po sila. So dito naman tayo. Kami, dyan mo, best.
Ayan, so na our way to hundred Island. So nauna na si Oyong. Nauna na si Oyong bumaba para sumakay ng ating pump boat. Ayan. Wow, so yan. So papunta na kami dyan sa mga hundred Islands. Yung mga islands na yan, nakikita nyo, islands na yan. Islands, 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 islands. O yan. Ayan, si Beshi Mia, siya naman ang next na na sasakay. Uy! Uy, Ginoo ko, Beshi! Uy, Diyos ko Lord! My goodness, Beshi! Yee! Ayan! Ayan, sa babay!
Yes, mga best.
Guest house!
Naka, naka ano na po sila ng jacket, best.
Guest house daw.
Guest house daw!
Mm.
Imelda Marcos Guest House.
Tignan mo sa papel.
So ngayon guys, punta, alis na po kami guys. At um, ayan po si Tita Bot, si Tito James.
Marami daw guest house kita. Saan daw? Ewan ko. It's up. Ha?
Mm.
Sa saan guest house daw?
Mga ma'am, so ikot-ikot na muna kami ngayon dito sa isla na hundred Islands. Kasama namin si Bakang Vlogs, si Mia Kaloka, at syempre ang the one and only, the Queen, si, si, Tito, si Tito Bo, ah, si Tita Bot at saka si Tito James.
Ano nga island di pag overnightan tayo?
Yan na guys. So dito na kami sa hundred Island.
Papako ka lang.
Hello. Papunta na po tayo sa ating uh, destinasyon. Nandito po kami ngayon sa Hundred Island. Pupunta kami ngayon sa uh, guest house. Doon kami mag-overnight sa guest house nila. Kasama natin ang mga tatlong miyembro ng Social Climber.
Hi!
Talaga, alam.
Oh, talaga, talaga.
Bibipicture mo yung ano ha.
Arte, bababa po ba kayo dito, sir?
Oo.
Tanungin ko lang. Tanungin na lang yung...
Kuha mo yung ano.
Ah, dito pa tayo.
Aglimot pa yun na ano. May sapa ngaling mo.
Ha?
Aglimot pa.
Naalala mo kung ay, wala ka pala maaalala. Dito ang Governor Island.
Ito na dito kami sa Governor's Island, kung saan ang pinakamahabang um, zip line. Ayan po, oh. Ah.
Walang ilaw dyan. Doon naman yung
Ayun mga mamsi, iikutin muna natin yung hundred Islands dito sa Ele- Alaminos hundred Islands sa Pangasinan. So bago kami uh, mag-aano dito sa um, ano namin, destinasyon namin, mag-iikot muna kami. Iikutin muna namin yung one hundred Islands. Di ba nakaka-amaze talaga yung one hundred Islands? Ito pala yung one hundred Islands na sinasabi nila. Bawat uh, kanto, may kanya-kanyang um, resort. Ito, ah, di ba? Parang ano lang din siya, Boracay. Parang Boracay lang din siya. Oo, or para siyang Camiguin, para siyang um, yung sa Andy Eigenmann. Ah, oh, di ba guys?
And the second batch po natin ay ito po ay ang ano to? Um, ano to dito? Ra Romulo Romolio Islands. Alam yung Romulo Islands, guys. Hundred Islands, Olmos City, Pangasinan, Philippines. Ayan po, oh, di ba ang ganda? Oh. Tapos white sand sila. Ayan pala yung um, Romulo Island hundred.
Ito po yung mga maliliit na island, Romulo Island.
Oh, di ba?
Ito yung naliguan.
Ang liit ang ano nila. Yan lang pala yung hundred Islands nila dito.
Parang dyan kami naligo before. Eh, dito kami naligo before.
Oh,
Diyan kayo?
Oo.
Romulo.
sa Romulo.
Oo, Romulo Island. Tapos kasama sila Gio.
Ay, kasama ka ba doon, Beshi?
Iyo. Iyo.
Eh, oo, si Gio. Kasi may tanong ako, kasama ba yung sa bilang ng island?
Like! Eto na po kami. Nag-island hopping na dito sa Hundred Island.
Marcos Island.
Yan po yung Marcos Island, guys. Yan yung Marcos Island. Daming mga um, pasahero dyan at nagpupunta.
Wala na signals dito. Oh, nag-swimming din kami dito sa Marcos Islands kasi doon sa cliff, doon no, tatalon ka. Pwede ka tumalon. Kaso parang high tide siya ngayon.
Hindi po kayo mababa dito, sir, ma'am.
Mm.
Wala! Bababa, hindi po kayo bababa sa Marcos. Bumaba kayo kanoon.
Diyan kami.
Cathedral Island.
Yan daw yung Cathedral Islands. Ayan, may Diyos.
Kasi mukha siya yung
Pwede ba pumasok dyan?
uh, para sa Bawal.
Sa Cathedral Island? Ayan guys, may Cathedral Islands pala dito guys. Ito yung Cathedral, Cathedral Islands nila guys.
Ayan po.
Oh. Ah, uh, ayan, uh, andyan daw si... Ayan, nandyan si Mama Mary. Uh, yung Cathedral Islands.
Opo po. Parang Eiffel Tower. Ayan.
Dito na naman kami sa Lopez Islands. Ayan oh, sa Lopez Islands kami ngayon. Oo, lahat po ng island ay inikot po namin. Lahat po ng klase-klaseng um, isla dito sa Alaminos City, Pangasinan, Philippines.
Galing yung zipline na mahaba.
Ha?
Oh, di ba? May mga cottage po sa taas at full of stone, mga bato-bato.
Ah, ang zip line.
Dito na tayo mga mas, maghintay sa ating area.
So, dito na tayo?
Ayan.
Yehey!
So, mga pyuka,
Ah! Ah!
Talamino.
tawagan mo na lang, tawagan na lang kita pag kakain na.
Ayun na guys, nag-ihaw kami ng isda at talong.
Ako na lang magiging timo yung timo, hindi, hindi ko alam eh.
Mm. Tapos nagprito na kami ng isda.
Alis, alis, kung kunana, ikaganto pag merienda.
Ayan. Mm. <laughs> At dito kami ngayon, ito yung, ito yung niistihan namin. So, wala pa kaming kuryente kasi nga um, alas sais pa yung kuryente namin at um, hindi muna siya pwede. Ito yung kwarto. Ito yung C R. Mm, ito yung extra kama. Diba? So, yun lang naman mga mamshi. Ang ganda, diba? So, dito na kami guys. Dito na kami ngayon sa Alaminos Hundred Islands. Diba? At may ref dito pero wala pang kuryente.
Yung, yung galing sa ating